Pumunta pala ako ngayon sa bukid para manguha ng ligaw na gulay. Sa inyo, anong tawag sa gulay na ito? Ang tawag pala dito sa amin ay palabak. Parang mukhang pako rin ito at malalaki lang. Tumutubo pala ito sa gilid ng ilog at sapa. Pagkatapos ko linisan at hugasan yung mga gulay, isasalang ko pa yan sa apoy at pakukuluan para maalis yung pait. Maglalagay pala ako dito ng luyang dilaw sa gata. Magdikdik ako dito ng bawang, sibuyas, luya, kamatis at saka lalagyan ko rin ng sili. Pipigain ko lang tong gata para sa gulay na lulutuin ko. Mahigit kalahating oras ko pala yung pinakuluan para mawala yung pait. Hinugasan ko lang yan ng apat na beses para mawala talaga yung pait. Ang isasahog ko pala dito ay daing na isda. Pwede rin dito yung pritong isda or sardinas. Masarap rin dito. Sa pangpalasa, maglalagay lang ako dito ng asin, seasoning powder, paminta at itong gata. Shoutout pala sa inyo, Ramon Ardiza from CDO at Rochelle Miguel from Toronto, Canada. Maraming salamat sa panonood ng mga video ko. Saka huwag niyong kalimutan mag-comment kung saan na ba nakakarating itong video na ito. Kain tayo, mga lods. Hanggang dito lang, paalam.